60 po lahat. 60. Ano ba to, tay? Pang-ulam niya?
Sa mga puntong ito ay tingin ko ay namahalan si tatay sa binili niyang gulay. Kahit ganun pa man ay inabot niya pa rin sa akin ang bayad sa gulay.
Sige na, tay. Sige na, bigay ko na lang sa'yo yan. Sige na, tay.
At sa mga puntong ito ay kitang-kita ang kasayahan sa mukha ni tatay at kapansin-pansin rin sa mga mata ni tatay ang pagod.
Apo. Sige po, pang-ulam niyo po ba? Ah, tay. Ito pa, tay. Oh.
At tila ba'y galing siya sa maghapon na pagtatrabaho.
Ano, lagyan natin ano.
At pumukaw rin ng pansin sa akin ang payat na pangangatawan ni tatay na kahit na may edad na siya ay patuloy pa rin siyang naghahanap buhay para sa kanyang pamilya.
Ito tayo, talong ang palaya. Tayo. Para may pangulam kayo.
At sa mga puntong ito ay muli kong kinuha.
Tayo.
Wow. Upang ibahagi po sa atin ang buong storya, let us welcome to the show ang viral na TikToker ng isang gulay na vendor ng Biñan, Laguna. Let us welcome si John Ron Garcia. Hi, John Ron.
Hi, John Ron.
Hello, hello po. Hello po, magandang magandang umaga po. Sir Chinky at Ma'am Christine po, magandang umaga po.
Welcome. Magandang umaga rin sa iyo at welcome sa MagBudget Tayo.
Opo.
Boses mo mismo yun, no? Narinig namin kanina.
Yes po, yes po.
Si tatay ba ay suki mo? Madalas bang bumili o napadaan lang no araw na yun?
Bale po, yung araw na iyon ay hindi ko po suki si tatay. Siya po ay napadaan lang po, ng once lang po siya napadaan sa aming pwesto po para bumili po ng gulay.
Gulay.
Bale bumili po siya sa akin ng halagang 60 pesos po na gulay <clears throat> at nakita ko po yung itsura ni tatay na matanda na nga po at mukha po siyang galing sa mahabang pagtatrabaho, sa maghapon na pagtatrabaho, mukhang pagod na pagod si tatay.
Mm.
Kahit na ganun pa man, mukha siyang namahalan po sa binili ko sa binili niya pong gulay sa akin. Kung kaya po, ibinalik ko po yung bayad niya.
Mm.
Pagkatapos po noon, binalik ko po yung bayad, binigyan ko pa po siya ng iba pang gulay para naman may mauwi siya sa kanyang pamilya.
<clears throat>
Yeah, ito ang tanong ko, John Ron.
Mm.
During that time, syempre naman, I don't think na normal na parati mong binibideo yung mga parokyano mo.
Yes.
But nagkataon ba na nagvi-video ka?
Mm.
Ano itong insidenteng to?
Opo, gagawa po ako ng content no'n at biglang dumaan si tatay at bumili siya sa akin.
Hmm.
At doon ko po naisip na, i-video si tatay para, kung sakali man matulungan po si tatay mas marami po tayong maipon para mas matulong po natin kay tatay.
Mm.
Oo.
Ano naman naging impact nung viral video na ito sa inyo?
Yun po, bumuhos po ang, marami nating followers at maraming comments, maraming shares, maraming heart. Sobrang dami po nating messages sa ibang tao na gustong tumulong kay tatay. Ayun po. Marami po
Nakuha mo yung
Wow.
nagmamahal kay tatay.
pangalan niya? Nakuha mo yung pangalan ni tatay?
Opo.
Nakuha mo ba yung pangalan niya?
Ay hindi. Hindi po. Pero meron po tayong contact person po kay tatay.
Ah, yun.
Oh.
Good.
Yes po. Bale po si tatay daw po ay isang tile setter po sa construction.
Hmm.
Hmm, ayun.
Bale po, ang sabi po nung contact person po natin ay taga Malate daw po siya. Bale doon po niya nakuha si tatay na tile setter po niya. Contractor po siya.
Oo, oo.
At nagtataka po ako bakit po siya naligaw dito sa Laguna.
Mm.
Siguro po, may halimbawa po yung ibang construction, may ibang gawa po, isinama po si tatay dito sa Laguna. Kaya po nakapunta po si tatay dito sa Laguna.
Hmm.
Pero as of now po, wala pa rin pong update sa tile setter po ni tatay kung taga saan daw po si tatay.
Oo, baka
Pero ang pagkakaalam po niya ay taga Malate, Manila po si tatay.
Ah, o baka rin puwedeng taga Laguna talaga siya, umuwi siya ng araw na 'yan, sa pamilya niya, ta's gusto niya mag-uwi ng gulay, 'di ba, para makapagluto sila, puwedeng gano'n din.
Opo. Yes.
Siya yung dayo sa Malate, puwedeng gano'n, eh.
Opo.
Pero maganda diyan dahil nga sa TikTok video mo maraming nakapanood, mas marami ngayon magtutulong-tulong para mahanap si tatay.
Opo.
'Pag nakita siya, 'di ba, nakabisikleta si tatay, 'yan po itsura niya, payat ang ano, pangangatawan, 'yan sana may makakita kay tatay 'no?
Yes po. Po. Opo. <clears throat> Still searching pa rin po kay tatay para mas mabilis nating mahanap po.
Oo.
Pinopost ko po siya at ina-update ko po lagi yung contact person natin kay tatay. Kung sino man po makakita sa kanya, kung sakali po makita siya agad, i-PM
Hmm.
Oo.
lang nila po ako para maipaabot natin ang mga tulong kay tatay.
Mm, mm.
O sige, balikan niyo na lang ha, para sa mga taong nakakilala kay tatay, nakaka-recognize, sana pabalikin sa tindahan ni John Ron
Oh. Yeah.
Opo.
para mabigyan ng kaukulang attention at tulong.
Yes po.
Oo.
Correct, correct.
Sige. Mamu.
O di kaya kung makita niyo si tatay na malayo sa Biñan, Laguna, Kunin niyo yung contact number or address, 'di ba?
Opo.
Kunin niyo ng video si tatay, padala niyo kay John Ron na nakita niyo si tatay, 'di ba? Para mapadala ng tulong ni John Ron kung hindi man sa digital wallet, there may be other ways.
Yes po.
Baka gusto mong lumuwas, no, John Ron, to meet tatay. Kung siya ay taga Malate, dahil, 'di ba?
Yes po.
Dahil ikaw yung, 'di ba, willing ka naman.
Willing naman po.
Dahil ikaw naman eh, malakas pa, no?
Opo, opo.
At malapit lang naman ang Malate, hindi naman kalayuan sa Biñan 'yon, 'di ba?
Yes, yes po. Opo.